Char. So, sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo ang priceless na ngiti ni Mama at maririnig nyo din kung paano niya ako murahin at pagalitan pero sa magandang paraan. At alam ko na napakasimple at maliit lang ang bagay na ito pero isa ito sa mga hiling ni Mama dati na ngayon ay natupad na at isa rin ito sa mga bagay na makapagpasaya sa kanya. Yes. Bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa mga taong ito na may mabuting puso. Yes. Ang nangunguna dito ay si Sir Charlon James Gergin from Pavia, Iloilo. Kay Sir Joss of Canada, Ma'am Rose of Middle East, Ma'am Cham of Pavia, Iloilo, Ma'am Lita of Australia, Ma'am Lori of Hong Kong, Sir Sevi of Oton, Iloilo, Sir Jamson of Saraga, Iloilo. Sila po ang mga people support sa Secret Santa na page. Guys, may kunting hiling lang sana ako. Paki-follow naman po ng page na ito. Ilagay ko po yung link sa baba. Maraming salamat. At gusto ko rin itong pasalamatan. Sir, maraming salamat po. Pinuntahan ko dyan si Mama kasi nandito siya ngayon sa sakahan at nagsasalita ako dyan pero Ilongga. Ayoko na iparinig, magtatagalog na lang ako para maintindihan ng ibang nanonood. Kausapin ko si Mama at i-convince na sa loob ng dalawang araw ay doon muna siya sa Sibunag o sa kabilang municipality namin dito sa Guimaras para hindi niya makita ang ipapagawa namin para sa kanilang dalawa ng stepfather ko. Pero wala dito yung stepfather namin, so si Mama na lang muna. So tara, puntahan natin si Mama. So ayun, pagdating ko sa kubo ay akala ko kung wala na naman siya dito, nakatulog pala. At saktong dating ko at nagising din siya. Ang kasama niya pala dito ay si Robert na pamangkin ko. Galing nga pala ako dyan sa eskwelahan at dito na ako dumiretso sa kanya. So hindi na ako dyan nagpaligoy-ligoy, sinabihan ko na kaagad siya. Okay si Ma? Hindi ka lang magpakulba kay kung ano, may, may bugas man. Anyway, may tanong ka sa daan. <laughs> Sige na. Para pagka Sabado, Sabado be hapon, dungan ka mo ng Edgar puli de.
Lawi ginaw, managat ko gani buwas lad ta.
At ayun, nag-alala siya sa lahat. Kung pupunta daw siya doon, ang mga kambing niya, paano? Mga kapatid ko daw, iiwan niya, paano? Akala mo ba naman, mag one year old pa lang yung mga kapatid ko. Diyos ko naman tong si Mama. Yung trabaho niya daw, iiwan niya, mamingwit pa daw sana siya. Yung akala niya ba na mag one year siya doon, dalawang araw lang naman at ang lapit lang. Ay nako itong si Mama, pero hindi ako tumigil hanggat hindi ko siya na-convince at buti naman pumayag din sa wakas. So ayun, nung na-convince ko na siya, kaagad naman kaming lumakad, baka mag-change pa ulit yung mind niya. So pupunta na kami doon sa kabilang municipality or sa Sibunag, mga one hour lang naman yung biyahe papunta doon. Ang ginawa ko para hindi siya maboard, pinasama ko yung Izel at yung bunso naming kapatid. At eto yung ipapaayos namin, ang bangka na ito.
Alam nyo ba kung bakit ko ito ipayos? Kasi isa to sa nagpasaya kay mama para hindi na siya mahirapan umakyat sa mataas na bundok papunta sa sakahan at pauwi ng bahay. Sakay na lang siya sa bangka at magsasagwan at meron na siyang magagamit sa pamimingwit. Sa amin din naman ang bangka na ito kaso nasira at mahigit isang taon na na nakatambay kaya naisipan ko na ipaayos para naman kahit papaano may magamit si mama. Kinabukasan ay kaagad na namin pinili ang mga materials para nang sa ganun ay maumpisahan na. Pagkatapos namin mabili, pinakarga ko na sa tricycle. Pagdating doon ay pinahakot ko naman sa kapatid ko na si Edsel at saka sa pamangkin ko na si Robert. Medyo malayo nga lang yung hatidan kasi nga hindi na kaya ng tricycle pumasok doon kasi mahirap yung daan. So doon namin dadalhin kung saan nakalagay ang bangka. At ayun, sa wakas ay nandyan na rin yung mga materials at hindi ko na lang sasabihin kung ano pang ibang materials dyan kasi hindi naman ako marunong. At syempre may kinontak na ako dyan na gagawa ng bangka. Ang pangalan niya ay si Kin Granada. Pamangkin po iyon ng stepfather ko. Bali yung helper niya ay si Lester. So panoorin niyo po ang day one nila. At eto na yung day two, inaayos na lang para pinturahan at lalagyan ng kanyang parang pang-balance na kung tawagin sa amin ay tarik at katig. So excited na ako kasi pagkatapos nito ay sorpresa na namin si mama. At ayun, inumpisahan na ang pagpintura. So syempre tumulong na rin ako dyan kasi hindi naman mahirap magpintura at para naman mabilis matapos. Medyo hapon na kasi baka abutin kami ng gabi. At eto na siya, ang ganda niya na, promise. Kahit wala pa yung mga pang-balance niya, kanina nyo lang nakita yung parang skeleton na bangka. Ngayon, eto na siya. So ayun, gumawa na rin sila dyan ng mga tarik at katig niya. Tumulong na dyan yung tiyuhin ni Ken na si Tiyoy Edmond. Salamat yun, Joy, ah. Pang whiskey-whiskey lang na karon, bawi na na. So ayun, ready na siya para buhatin at dalhin doon sa malawak na lagayan dahil lalagyan na siya ng tarik at katig or mga pang-balance niya. At gumawa na rin ako dyan ng malaking ribbon para ilagay sa bangka mamaya pagkatapos. So ayun, bubuhatin na siya. Ang ganda niya na, diba? Kahit hindi pa siya tapos. My God, kinakabahan ako dyan kasi umalis ako sa bahay at binilinan ko si mama na wag umalis hanggat hindi ako nakauwi. E paano ba naman gustong gusto niya na pumunta sa sakahan? E kung pupunta siya doon, dito siya dadaan, e masisira ang ating plano. At ayun, panay tawag at chat na si Isel kasi daw galit na galit na si mama, bakit ayaw daw siya paalisin sa bahay. At ayan, habang tinatalian nila, inilagyan ko naman ng red na ribbon at dahil last na lang natali, Tinawagan ko na si Izel dahil kausapin ko si mama para papuntahin dito. Ay abaw, galit na galit nung kinausap ko. Minura pa ako. Mm-mm. So kinonvince ko si mama na pupunta siya dito dahil may taong naghahanap sa kanya at may importanteng sabihin. Ay, thank you Lord. Natapos din sa wakas at ready na para isurpresa kay mama.
So sa ngayon ay ay i surprise na namin si Mama sa bangka na pinagawa namin dahil sa sa sponsor ni na ang nanguna dito ay si Sir uh, Sir Virgin. So aantayin natin si Mama dahil papunta na siya. Ayun.
So ayun, kalmado ako dyan pero kabang-kaba na ako.
Hmm? Takpay mo mata. <laughs> Dali na, dali na. Dali, dali.
Ano gani? Iubra ko bala to. Tapos.
Hmm, oh, mga kikagi daw.
Hmm.
Iyong mang. Sarap. <laughs> Oh.
Hindi ko nga ito.
Oh.
Malo ha? Tama, get. Hindi, hindi ko pa ha? Hindi mo sa ako ha?
Eh.
Ay, thank you. Hindi, hindi pa na to eh. Ayos, gid man sa dugay. Mas pa rin na kalibugan ko gani. Kita mo ito kang buot.
Alam yung pistahan yung lida yun.
Mm.
Salamat, gid, salamat.
Eh, ano mo say?
Thank you, gid.
Umiiyak yun. <laughs>
Ay, salamat kay sa nagbulig sa amon. Sa nagbulig sa amon, salamat, gid. Madamo gid salamat inyo. Kabay pa ang kaluyan sa mga Diyos. Na madamo pang nabuligan niyo.
Ah, ana, ana, ana?
Amo naman yung pag-ugtas niya kasi garang pamugsan ni Palaod. Paong ko naman ito, mugsan ko malagpad. Ano ba? Mabutol-butol naman ta.
Ito nga pala si Ken ang gumawa ng bangka. Maraming salamat sa iyo, Noy. At syempre, pati na rin kay Lester. At ayan, thank you Lord kasi napangiti at napasaya din namin si Mama. Naging successful din naman ang sorpresa namin sa kanya. Makita lang namin ang priceless ng ngiti ni Mama ay okay na kami doon. Kinabukasan ay hinanda na nila ni Mama ang bangka dahil gagamitin niya ito papunta sa sakahan. So lalagyan muna ng pantakip ang butas, tapos lalagyan din ni Mama ng bato para kung nasa tubig na, hindi na siya aanurin.
At ayan, bubuhatin na ang bangka papunta sa tubig at eto na yung pinakahinihintay ni mama, ang sumakay sa bangka niya at magsasagwan. Sobrang masaya ako para sa iyo, ma. Mag-ingat ka palagi. Mahal na mahal ka namin, kayo ni Papa Edgar.
Yun lang.